Hello guys, welcome to my vlog. Kung makikita po ninyo, ayan, ako po ay may saging sapagkat kami ay magbabanana cue. Ayan po, niluluto na po ang banana cue. Oh, sarap. Caramelized. Yan. So kung makikita niyo po, meron pang walang asukal dahil yan daw po ay mahagad sa langis kaya binukod yung walang asukal. Ayan na po. Kakain na nga po ako ng banana cue. Yeah. Mainit po yan. Kaya ganyan ang itsura. Saka nadikit sa ngipin ng asukal. Oh, sarap. Napapasayaw pa siya. Ah, yum, yum, yum. Sarap. Lalo na kung ikaw ay may kape. Nakapartner. Mainit. Talaga naman. Masarap ang kain meses ng banana cue. Ayan. Sige, kagat. Kaya sarap. Mainit-init. Siya naman po ang aking pamangkin na si Karabong. Ayan. Gustong kumagat ay hindi naman kaya. Ayaw tumagat.
Init!
Talagang Ayaw pa panonood ng cellphone.
Oo, nga nga. Oo, nga nga.
Pati.
Pili.
Ayaw na kumagat. Nahiya na yata. Talaga namang hirang hirap pa sa cellphone tong bata.
Ngiti mo lang, ngiti mo lang, ngiti mo lang.
Gusto gusto pa Kaysa makatikim
Ngiti mo na, ngiti. Ngiti mo na, ngiti.
Seryoso, seryoso naman. Ang kapit ulit. Sige, manonood ka lang, kaskas. Ang banana cue mauubos na. Wala ka na matitikim ng
Pili. Tapi.
Sige. At kung makikita nga po ninyo, kami po ay naglalakad diyan. Kami po ay pauwi na sa amin. Kasama po ang batang ulit. At talagang ang cellphone po ay hindi pa rin niya bitawan. Kahit kami naglalakad ay talagang dala-dala at nanonood pa rin. Ay, kung makikita po ninyo ay nagtabas-tabas na rin ng mga dahon sapagkat gubat na po dito sa may aming gilid. Hindi ko pa malinis na maigi. Tinanggal ko lang po
1 kilo ay may taon. Wow.
Ang akin namang Basta pagkakain ng mangga.
Patay na tayo. May asawa ka na.
Ako naman ay nakikain na din.
Masarap naman ang sawsawan. Toyo na may sili. Tapos may kaunti pang asukal. Ayan, pati yung aking bandawin ay ginagawa ng hugasan ng mangga.
Wala na, anak. Tapos na.
Tama na.
Sarap.
Oh, magsawsaw ka ba, oh?
Talaga naman sinasaid na maigi, wala nang sawsawan.
Pinapantay namin pala, pinapalaki namin, saka namin ulit kakain.
Sawsawan. Toyo na may sili. Ay, talagang napakasarap na yan.
Bring ako lechon. Please, taste.
Ang problema nga lang ay kulang sa mangga.
Lechon.
Sinasaid na lang at wala nang pagkukuhaan ng mangga.
Free taste. Patikim po. Free taste, guys. Hindi mo parang nag-vlog.
Talaga namang sarap na sarap kumain ng mangga ng mga bata.
Asim. Mukhang masarap.
Pati ako'y nilalaway na din.
Okay.
<laughs> Yes, sarap kain.
Asan na si Sam?
Sarap kain.
<laughs>
Yan, dyan ang ating magtatapos.
Ay, ito na naman.
Thank you for watching, guys. Bye.